Ano ang isang bagay na hindi alam ng mga tao tungkol sa Yerba Buena? Higit pa ito sa isang halaman sa hardin, ito ang bago mong herbal na matalik na kaibigan. Ang Yerba Buena, na kilala rin bilang mint, ay sikat sa mga tahanan ng Pilipino sa isang dahilan. Puno ito ng menthol na nakakatulong magpakalma ng sakit ng ulo at mag-relax ng pagod na kalamnan. May sakit sa tiyan o hirap sa pagtunaw ng pagkain. Magbabad lang ng ilang dahon sa mainit na tubig at inumin bilang tsaa, agarang ginhawa. Maari mo ring ipahid ang dinurog na dahon sa iyong sentido para sa mabilis na lunas sa sakit ng ulo. At kung nakakaramdam ka ng stress, ang tsaa ng Yerba Buena ay makakapagpakalma ng iyong isip. Tandaan, ang natural ay hindi nangangahulugang walang panganib. Tangkilikin ang Yerba Buena, ngunit laging gamitin ito ng matalino. Subukan ito na ngayon at hayaan ang kalikasan ang magpagaling.